Mahal mo ba si Bane?
Ganun nga talaga siguro kapag nawala sa'yo yung isang tao, no? Doon mo makikita ang tunay na kahalagahan niya. Pero alam ko na hindi pa huli ang lahat. Alam ko na mabawi pa natin siya. At alam ko na makakabawi pa ako sa lahat ng mga pagkukulang ko sa kanya. Hindi pa, pasensya ka na.
Naiintindihan ko. May nakalimutan lang ata ako.
Paborito ni Mama. Hello? Norman? Diyan ka na?
Hello, babe. Ito na ako sa labas.
Sige, pasok ka na.
Ito talaga trip mo, ha? Gusto mo talagang mabugbog ni
Hindi. Mamaya pa yun, alam ko. Mamaya pa yun. Akala ko may iba ka na.
Kailangan ko mo reply. Miss na miss mo talaga ako.
Suot ko na nga yung favorite panty mo.
Alam mo talaga gusto ko, ha?
Oo naman, syempre.
Ha?
Aray ko, aray ko. Norman, aray.
Bakit?
Aray ko. Ouch.
Ano nangyari sa'yo?
Aray ko, ang hapdi.
Mahapdi. Anong hapdi?
Ang hapdi ng singit ko. Aray.
Anong trip to, Dolores? Anong ginagawa mo?
Hindi ko alam. Yung panty ko mahapdi. Norman, tulungan mo ako.
Elias, gusto mo ba talaga magpaasa ng mga babae? Kaya isa pa. Salamat.
Pare. Amis. Mukhang ang laki ng problema mo ah.
Mukha ba ako tindera ng isaw para makisawsaw ka sa mga problema ko?
Gusto lang namin maging maganda. Baka kailangan mo.
<laughs> Magandang loob? Eh sa tabas ng pagmumukha niyong yan, mukha kayong masamang loob eh. Umalis nga kayo!
Pare, kayo pare. Yes.
Elias?
Oy! Iniwan ba si Sir Jordan?
Ah, oo, Moises, meron.
Ayos, eh.
Yun pa rin, yung dating tayaan niya.
Salamat ah. Babala.
Masyado ka naman pakipot. Sumama ka na lang kaya sa amin.
Ano ba? Bitiwan mo ako! Bastos!
Hoy, George! Huwag kayo dito manggulo. Lubayan yung customer ko.
Hoy! Pakialamero! Please, kakilala mo ba yung mga yan?
Elias? Sabi ko na nga ba, di mo ako matitiis eh.
Hindi nga ako si Elias. Ako si Moises.
O Brad, hindi naman pala kayo magkakilala eh. Sibat na! Tara!
Ano ba? Di ako sasama! Elias, mag-ingat ka!
Hindi nga ako si Elias. Moises nga pangalan ko eh.